Uwi nyo kami!
Pauwiin nyo na kami!
Libre rin pagpapauwi!
Tangina, dito pa ba kami mamamatay?
Uwiin mo na kami!
Libo, nagsama-sama kaming mga stranded OFW.
Uwi! Uwi! Lahat dito! Uwi! Uwi na kami rito! Uwi nyo na mga stranded dito!
Nyo kami! Putol na nga yung kamay ko!
Wala nang pagkain, pamilya namin!
Medisina para sa matanda!
Kawawa ang pamilya!
Sigaw na stranded OFW. Libre, maramihan, kagyat na pagpapauwi.
Kami!
Di lahat na nag-abroad sineswerte.
Kaya nga, tagal na po kami dito sa Estrada, ng Saudi.
Uwi na to!
Uwi na po!
Pre, kagya, marami ang pagpapauwi!
Makusyensya naman kayo! Dito ba yung nakikita nga maghihirap ng mga tao rito?
Pinoy, pauwi nyo kami!
Balik ulit, balik. Balik.
Sumama ka na. Dapat pa rin, magsalita ka din.
Muli po ay nananawagan kami sa ating mahal na Pangulo na sana bigyan ng linaw ang libre, kagyat at maramihang pagpapauwi para sa aming mga stranded OFW na binigyan ng hindi makatarungan at makataong shelter dito sa Exit 8 Riyadh, Saudi Arabia. Muli ang aming panawagan ay sana inyong dinggin. Unti-unti nyo na kami pinapatay sa hirap ng kalagayan dito. Maawa naman po kayo sa amin. Tingnan nyo po ang kalagayan. Yan ba ang tahanan ng mga bagong bayani ng ating bayan?
Dito naman tayo, para makita doon. Huwag naman ako. Oh, dito naman tayo, para makita lahat doon.
Hindi ka nakuhanan.
Atras ka, Rodel.
Masyado ka.
Atras ka.
Pauwi niyo na po kami!
Tayo lang dito, tay.
Parang awa niyo na po!
Ikaw sa harapan, tay.
O, sarap na nanay, sarap.
Itaas mo kamay mo, tay.
Ito po ang tunay naming kalagayan.
Tay.
Ilan lang ang aming kahilingan. Trabaho sa Pinas, hindi sa labas. Labor Export Program, ibasura.
Wala po kami makain dito.
Pinoy, asikasuhin mo naman ang aming pagpapauwi sa mga stranded na naghihirap sa Riyadh, Saudi Arabia.
O, ano, kahilingan ng lahat! Kagyat, libre, at marami ang pagpapauwi!
Kagyat!
Paglaban! Sabay-sabay!
Kagyat! Libre! Marami ang pagpapauwi!
Kagyat!
Kagyat! Libre! Marami ang pagpapauwi!
Sa mga stranded OFW sa Riyadh.
Sana po, ipaabot natin sa gobyerno ang ating hiling na libre! Kagyat! Marami ang pagpapauwi! Libre! Kagyat! Marami ang pagpapauwi! Yun lang po. Maraming maraming salamat.